Para malaman natin sira yung radiator natin. Ang cause nito, pag sa traffic, yan, nag-overheat ka. Pagka normal drive naman, medyo ano wala yan kasi maganda yung ang ng hangin. Pero pag traffic, doon mo malaman sira ang radiator mo. Isa sa mga dahilan ito, barado. Yan boy, lagyan mo tubig. Yan. Yan, naglagay natin yung tubig, pero wala pa tumulo sa baba. Yan o. Yan. Tumulo siya, yun o. Ano. Diba? Diba pa? Kaya pag traffic, di makasirculate masyado yung tubig. Yung coolant natin. Try mo isa bago ibuksan mo eh. Yan, itong bagong-bago yan. Genuine. Yan na. Takpan natin. Okay, lagyan mo tubig. Bagong-bago yan. Subukan natin dito na mamiyari. Yan o. Kaya mo yung lumabas sa tubig, sir. Di ba? Para mo kanina talagang mahina talaga.
Mahina.
Yan. Dapat ko ano karami lumalabas o malagay mo, gano'n din karami lumalabas doon, oh. Yan. Okay, okay na yan.
Mahina ba?
Na.
Mahina ba?
Pag na, ganun pa naman. Okay, kuha pa rin natin to. Install ko naman to eh. Ayos, tara. Install na natin dito sa motor sir. So, sa papalitan natin, yan. Huwag yung overheat. Ngayon kanina, yan. Para malaman mo masira to. Hindi kayang pressure na sa loob ng radiator. Dito niya dinadala sa reservoir yung mga coolant na laman ng radiator. Kasi nyo mapupuno to. Tapos ilalabas niya dito. Magluluwas siya ng coolant. Sabihin, isa sa mga dahilan nito. Yan. Yung radiator cap. Ano, masalsal na siya. Hindi siya makapag para maigi ng pressure. Pigil. Tara, patanggalin natin yan. Kung nang tanggalin natin po ang radiator, yung radiator fans, lipat natin to ito mga bushing-bushing. Ayun, nalagyan natin ko yung bushing yan. Video natin, yan. Paglagay natin medyo baba agad yan, yung coolant niyan. So, nalagyan na rin natin yan, you know. Mabilis bumaba pag good yung radiator. Pagka barado, ang bagal. Natin. Tagilid mo, boy. Medyo tagilid natin muna para yung hangin umakyat. Diba? May hangin yan eh. Para yung posisyon ng radiator na ganyan. Yung mga hangin sa baba doon, naakyat yan. Okay na yan. Kulang na siya, di ba? Huwag natin ulit.
Pwede nyo rin paandarin. Kung mag-bleed kayo, pwede nyo rin paandarin. Ayan, pero ako ginagawa ko lang. Ayan. Pag wala nang hangin, takpan ko na yan. So, okay na yan. Medyo buksan natin dito. Mga hose niya. Ano kaya siya? Wala nang bumula ko yan. Pwede na takpan. Pwede tayo ng radiator cap. Gawa ng radiator cap niya ay busalsal na. Ayos.